Hindi mapayapa ang kalooban ng mga mahal sa buhay ng mga desaparecido o mga taong dinukot at hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Buwan, taon o dekada na ang nakakaraan, pero hindi raw nagbabago ang sakit na nararamdaman nila sa tuwing maiisip kung ano na nga ang kalagayan ng kanilang kaanak. Kagaya ni Ligaya Portajada, asawa ng lider manggagawa na dinukot noong 1987.
Noon ang nagtatanong lang, mga anak ko, "Nay, asan si tatay?" Ngayon, mga apo na po namin ang nagtatanong sa amin. Kaya parang sa tuwing magtatanong na po yung mga anak na, apo namin, dagdag na naman po ng bigat sa dibdib. Kasi hindi namin maipaliwanag sa kanila kung ano po talaga ang nangyari.
Si Nicole naman, naniniwalang buhay pa ang kanyang kuyang si Norman Ortiz. Dinukot di umano ng armadong mga lalaki sa Gabaldon, Nueva Ecija si Norman kasama si Lee Sudario nito lamang Setyembre. Ayon sa grupong Karapatan, 11 aktibista nang di umano'y dinukot at hanggang ngayon ay hindi pa lumilitaw sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Yung mga magkakapitbahay lang po yung mga witness namin doon. Ang sabi po nila, nung pagitan ng alauna, alas dos ng madaling araw, may dalawang dinukot, tapos ang dumukot, isang van, tapos hindi bababa sa 10 lalaki yung dumukot. Sabi rin nila, armado, naka-uniforme, may mga baril.
Ang mga environment activists na sina Jed Tamano at Jonila Castro nagpahayag din ng suporta sa pamilya ng mga nawawala. Sila ang mga aktibistang ipresenta ng pamahalaan matapos di umanong sumuko. Pero sa harap ng media ay sinabi nilang dinukot sila ng militar.
Napakasahol. Walang sino man ang nararapat na makaranas nito. Para sa mga nasa likod nito, hindi sapat na dahilan ang prinsipyo namin para pagmalabasan niyo kami.
Kaya nga rin natin to ginagawa para dadating yung araw na magiging tunay tayong malaya mula sa lungkot, pangungulila at pagsasamantala ng ganitong klaseng estado. Para darating yung araw na wala ng mga magulang na mawawala ng anak. Wala ng mga anak na mawawala ng magulang.
Hindi kagaya ng mga namatayan, ayon sa mga kaanak ng mga desaparecido, wala silang katawan na iuuwi at paglalamayan. Gayunman, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa na isang araw ay makikita nilang ligtas ang kanilang kapamilya at habang buhay na makakasama. Gerg Cahiles, CNN Philippines.